Hi guys! Today is Sunday and palit lang ako ng damit. <laughs> So anyway guys, nanonood ako ng mga taong nanonood din sa akin. So ngayon, nanonood ako kay Diskarte Mitch Flavor. Grabe, sobrang dami ng mga subscriber niya. Sobrang dami. So kain tayo ng ubas. Alam niyo ba? May nakita akong sa TikTok. And then, ang dami kong na-realize. Meron ako nakita na umiiyak na lalaki. And then, yung lalaki, kaya siya umiiyak. Kasi sabi niya, mahirap maging adult. So, sabi niya, call center siya, nagtatrabaho sa Pilipinas. So, sabi niya, sobrang hirap maging adult kasi ang dami niyang binabayaran na bills, ay ilaw, tubig, nagrerenta siya sa bahay, nagrerent ng bahay. And then, yun, sa Manila siya nagstay. And then, ang problema din niya is yung parents niya kasi nanghihingi yung mga magulang niya ng pera. Tapos, nagtitinda din siya sa TikTok pero walang gaano bumibili. So, sabi niya, sobrang daw hirap mamuhay bilang adult. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo. Kaya ako takot na takot ako mawalan ng pera. Kaya ako pag may nagsasabi sa akin na workaholic ako, it's because natatakot ako na matulad sa ibang, hindi siya OFW ha, pero hirap na hirap siya. Eh lalo na kung OFW, di ba? Ako talaga, binibili ko muna yung mga needs, yung kailangan bilhin, mga importante, kaysa sa hindi importanteng bagay. Kung mag-enjoy man ako, isang patak lang. Tapos, ang ginagawa ko guys, kapag gusto kong mag-enjoy, mas nag-enjoy ako sa pagkain. Pag may gusto akong bilhin, kahit mahal yan or hindi, bibilihin ko. Hindi ko tinitipid yung sarili ko pag lumalabas ako sa labas. Ayun. Pag may nakikita akong gano'n, naiiyak ako. Kasi alam ko yung pakiramdam ng walang-wala. Kasi ako, walang tumulong sa akin. Lahat kasi, walang tumulong sa akin na tulad ko. Sabi kasi ng mami ko na, kailangan mong tumayo sa sarili mo mga paa. Pag 18 years old ka na kasi, kailangan marunong ka ng maghanap buhay, kumita ng pera, ganon.
As in talaga yung na-feel na feel ko yung naranasan niya. Pero hindi yung ganun na manghihingi siya. Parang nanghihingi siya ng tulong sa TikTok. Hindi naman masama manghingi. Pero ako, mas gugustuhin ko pang mamatay sa gutom. Mamatay sa gutom kaysa manghingi at mang-abala sa ibang tao. Hindi naman sa mataas ang pride ko. Pero naniniwala kasi ako sa God will provide. Pag alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao, hindi ka pababayaan ng Diyos kahit anong mangyari. Gagawa at gagawa ng paraan ng Panginoon. Alam mo yun? Kaya iniisip ko, mabuti na lang na sobrang higpit ng nanay ko. Kasi kung hindi naging mahigpit ang mommy ko, siguro hindi ako natutong maghanap buhay para sa sarili ko. Kung siguro hindi ako pinapagalitan lagi ng papa at mommy ko, siguro wala akong lupa, bahay. Wala lahat. Kasi, the way nila ako kinapagalitan, lagi ako nagpupursige. The way, pag merong may hate sa akin, naiinis sa akin, naiirita sa akin, the way ako nagpupursige. Alam mo yun? Pero naiyak ako sa sitwasyon niya, as in wala siyang pera. Kahit piso, wala siyang pera. Pambayad ng wifi, pambayad ng ano. Kaya ako, iniisip ko na kaagad talaga kung magkano nang gagastusin ko sa buong taon. Para hindi ako nag-aalala. Tulad ngayon, yung babayarin ko next year, 2025, tapos ko na siyang nabayaran. Kumbaga, nabigay ko na sa tito ko lahat. So, wala na akong iisipin. Bayad na ako sa ilaw, tubig, harito ko. Siyempre, fully feed ko na yon. Wala na akong problema sa next year. Ganun. As in, ang pag-iipunin ko ulit na babayaran ko is para sa 2026. Pero sa 2025, mag-iipon na ako ng pera para sa 2026 para hindi ako mag-alala. Ang hirap. Kaya nakita ko to sa TikTok, nanghihingi ng ano. Lalo lang siyang ibabash.
Guys, nagtatrabaho pa siya sa call center. Diba? Para na lang siyang nagmamakaawa dun sa ano. Hindi mo kailangan magmakaawa. Kasi God seen us from every angle. Nakikita ni Lord. Nakikita ni God. Alam ni Lord lahat. Kahit anong tago mo, maghihirap ka, alam ni Lord. Marami kasing nag-comment doon, di ba ano ka? Call center ka? Di ba laki ng sahod mo? Tapos yung mga parents daw niya, humingi, kapatid daw niya, nanghihingi. Wala na nga daw siyang pambayad sa wifi. Inisip ko naman, bakit nag-wifi pa siya? Kung alam niya na kulang na kulang yung sinasahod niya. Tubig, ilaw, pagkain daw. Ang hirap, di pa daw siya kumakain. Wala daw siyang pera sa bangko, wala daw siyang pagkain. Nakapagtaka, di ba? Kaya ako, unti-unti kong na-realize na thankful pa rin ako. Kasi kung hindi ako napapagalitan talaga ng mami at papa ko, siguro talagang tambay din ako sa Pilipinas. Mahigpit yung mga magulang ko, sobrang higpit, lalo na ang mami ko. Lagi nang sinasabi sa amin noon, wala akong anak na bobo. Wala akong anak na tanga. Ayoko ng anak na tanga, ayoko ng anak na bobo. Kaya ako bobo ko. <laughs> Ang bobo ko talaga, promise, ni Chocolate. Hello, wala akong alam. As in, wala akong alam. Madiskarte lang ako. Wala akong alam. Nag-aral ako ng college. First year college lang naman, HRM, Hotel Management Restaurant. Nag-aral din ako ng basic computer. Pero hindi, nag-graduate ko yun, basic computer. Pero walang pumasok sa utak ko. Alam nyo, nung pagdating ko sa Singapore, zero, zero, as in wala akong alam-alam. Natuto na lang ako dito. Tapos pag iniisip ko yung lagi akong pinapagalitan ng mami ko, papa ko, hindi, kailangan ko patunayan sa mga magulang ko na kaya akong tumayo sa sarili kong paa, na hindi ako humingi ng tulong. Ayun. Tapos nangarap ako bumili ng bahay, lupa. Ganun. Kasi sabi ng mami ko, hindi ka namin bigyan ng lupa kasi iuwi ka ng lalaki. Eh, nung na-realize ko na hindi naman pala lahat ng lalaki ay ganun, na iuwi ka, aanihin ka, ganun. Although, nauwi naman ako, pero May kaya kasi yung tatay ng anak ko. Pero hindi marunong sa buhay. Umaasa lang din siya. Kaya hindi siya sanay sa hirap. So, yun. Buti na lang talaga, napaka-bless ko na nagkaroon ako ng parents na stricto. Kung hindi siguro, tambay din ako. <laughs> Kaya yun lang, naikwento ko lang sa inyo yung nakita ko sa TikTok. Kasi parang nagsiself-pity siya sa sarili niya. Lalaki pa naman. Dapat lalaki ka. Hindi mo pinapakita na ganun. Para kang nagmamakaawa na nanghihingi ng yung abuloy ba? Diba? Dapat lalaki ka, pinapakita mo na kaya mo. Hay, buhay nga naman. So, dito ko na-end yung vlog ko. Para meron lang din ako.